Tamang pag-inom ng mga gamot, kahit itong mga over-the-counter medicines. Kaya ito nga topic natin, how to avoid medication side effects. Kung mahilig kayo uminom ng, ito, papakita natin ha. Kung mahilig kayo uminom ng gamot sa sipon, yan, mahilig kayo mag-nebulize ng salbutamol para sa hika, o kung umiinom kayo madalas ng gamot sa kirot, kirot sa katawan, pain reliever, dapat makinig kayo sa topic ko ha. Kasi hindi po to para sa lahat ng tao. Kahit nga ang paracetamol, ito nga yung apat na gamot na i-discuss natin, mag-iingat din tayo sa overdose at side effect. Okay? Unahin natin ang gamot sa sipon. Alam ko, siyempre lahat naman tayo nakainom na ng gamot sa sipon, di ba? Siyempre sinisipon tayo, isip natin, bibili lang tayo ng over-the-counter, mawawala na yung sipon. Ngayon po, tama naman yon para sa karamihan ng tao. Pero, ito po ang tawag natin sa gamot sa sipon ay decongestants. Pero kung meron na po kayong sakit sa puso, palagay natin, meron ka ng heart problem, may edad ka na, may high blood, taas ang blood pressure, may palpitasyon, kumakabog na yung dibdib, sasabihan kayo ng cardiologist ninyo. Baka hindi pa kayo nasabihan, kung meron kayo sakit sa puso, high blood, pinagbabawal, mas gusto ko wag na uminom talaga ng gamot sa sipon. Kung meron ka ng sakit sa puso, high blood, palpitation. Bakit po? Kasi ito ang posibleng side effect ng gamot sa sipon. Pero sa ordinaryong tao, kaya bata ka lang, wala ka namang sakit sa puso, pwede namang uminom, hindi naman delikado. Pero papakita ko lang sa inyo kung prone na kayo. Yan, oh. Mga gamot sa sipon, iba-ibang mga generic, iba-iba't mga brand, pero ang side effect nila ay halos pare-pareho. Minsan, bibilis ang tibok ng puso. Okay? Hindi makatulog. Hyperkinesia, may tremors, nanginginig, tumataas ang blood pressure, at may isang pag-aaral, maliit lang naman ang tsansa. May isang pag-aaral nagpapakita na may isang component sa gamot sa sipon na pwede mag-cause ng stroke sa ilang percent lang, maliit lang naman yung percent. Ano itong mga component sa gamot sa sipon? Merong phenylpropanolamine, PPA. Actually, sa abroad, parang pinagbawal na yata to. Meron din ibang component, mga phenylephrine, iba-ibang mga component. Kasi po, kung may sipon tayo, di ba may sipon, runny nose. Ang ginagawa nitong gamot, parang pinapasikip niya yung mga ugat sa ilong natin eh, para mawala yung sipon. Kaya lang, pag ininom mo yung tablet, eh kung pati yung sa puso mo maapektuhan. O, ito yung ugat natin sa puso. Bakit ako?
Yan. Eh kung dati ka na may bara sa puso at hindi lang yung ugat sa ilong, mawawala nga ang sipon mo. Kaya lang, baka lalo namang sumikip itong daluyan sa puso. Baka bumilis ng tibok ng puso mo, mas konti papasok na dugo. Pwede ka mag-chest pain, pwede ka atakihin, pwede ka ma-high blood. So, yun lang pinag-iingat natin. Ha? So, pros and cons. Bawal inumin, hindi bawal inumin. Pwede inumin. Pero sa tama lang dosis at sa tamang tao. Para sa akin kasi, kung sipon lang naman, marami naman tayong natural remedy sa sipon eh. Tinuturo yan ni Doc Lisa. Yan. Marami tayong mga home remedy sa sipon. Inom ng maraming tubig, 8 to 10 glasses. Pag inom ka ng maraming tubig, mas malabnaw yung sipon. Magpahinga, matulog para malabanan mo yung virus, di ba? Virus ng mga kalaban natin. Pwede yung tinuturo ni Doc Lisa na steam inhalation. Magpapakulo kayo, tapos may steam, tapos magkukulob kayo sa isang tuwalya para malanghap nyo yung steam. Basang hangin yon para maging mas basa ang lalamunan natin, mas malalabas yung sipon. At karamihan po ng mga sipon ng mga kababayan natin sa mga nakikinig sa atin, baka may allergy kayo. Baka na-allergy kayo, laging, kaya madumi dito, ma-allergy kayo sa perfume, sa mga himulmol, o meron kayo nakitang hindi nyo gustong tao, na-allergy kayo. So, pag na-allergy kayo, pwede rin sa carpet, alikabok, sa kumot, sa halaman, mga pollen, pwede ma-allergy, magkakaroon kayo ng parang sipon. Hindi yan makukuha ng mga decongestants, gamot sa sipon, kailangan iwas doon sa nakaka-allergy. Okay, ha? So, sinasabi ko, pwede naman inumin kung wala kayong sakit sa puso, pero kung umiinom kayo ng gamot sa puso, gamot sa high blood, eh, iwas na lang. O kung gagamit kayo, bihirang-bihira. Ha? Mararamdaman nyo naman yan eh. Pwede kayo mag-comment. I'm sure yung iba sa inyo nakainom, nakaramdam ng mga epektong side effect. Number 2, salbutamol or gamot sa hika. Alam niyo, sa Pilipinas, parang ang daming may, Doc Lisa, na, ang daming may hika, siguro very polluted tayo. At karamihan ng kababayan natin ang iniinom, salbutamol, ang ginagamit pang nebulization, salbutamol. Di ba, magbibigay tayo ng mga nebulizers, di ba, salbutamol ginagamit. Maganda po yung salbutamol pag talagang inaatake sa hika. Yung talagang hikang-hika ka na, hirap na hirap na, humuhuni. Pag nag-inhale ka ng salbutamol, giginhawa ka temporarily. Siguro mga 15 minutes, giginhawa. Makakatulong siya panandalian. Pero, ang salbutamol and other medicines katulad niya, ang tawag sa kanila ay beta-agonist. Ito, Ang salbutamol, very good sa hika, ha? Makakatulong, life-saving, pero may side effect siya pag nasosobrahan. Baka pag nag-nebulize kayo ng 3 beses, pasunod-sunod, di ba? Ano mangyari sa inyo? Manginginig, shaking, trembling, masusuka, sasakit ang ulo, manginginig, yan o, fast pounding, kakabog ang dibdib, at pwede pa maging irregular ang tibok ng dibdib. May isang pasyente nga ako, halos na heart attack eh. Dahil may sakit na siya sa puso, nagsalbutamol siya. Yun ang side effect. Ito po yung salbutamol, pakita natin. Tawag sa kanya, beta agonist. Yan, pinapaluwag yung mga daluyan sa baga. Marami yan, salbutamol, terbutaline, fenoterol, levalbuterol, beta agonist, bronchodilation. Ang side effect niya, SE, tachycardia, bilis heart rate. Ito po, oh, hindi alam to ng karamihan, pwedeng bumagsak ang potassium. Ang mababang potassium nakamamatay. So, pag sobra-sobra ang gamit, dapat kumain ka na ng saging pangontra dito sa pagbaba ng potassium. Tachycardia, dapat wala kang sakit sa puso. Ano, higher dose. Okay. Kung may tanong ka, Doc Lisa, ha? Ngayon, sasabihin ninyo, paano na yan, Doc? Bawal ba? Eh, hindi siya bawal. Pwede siya. Paano naman kung, let's say, may isa tayong pasyente, may hika siya. Kailangan niya ng salbutamol, may pulmonya, parang hinihika. Tapos mayroon din siyang sakit sa puso. Anong gagawin natin? Okay? Ngayon po, ito ang favorite topic ko sa mga, nung nag-aaral ako ng internal medicine, cardiology. Madali gamutin ang pasyente pag isa lang sakit. Ito medyo malalim, ma-explain ko sa inyo. Pag ang sakit nyo hika lang, walang problema. Lahat ng gamot sa hika, 1, 2, 3, 4. Simple, di ba? Pag meron kayong sakit sa puso, madali lang. 1, 2, 3, 4. Meron tayong aspirin, metoprolol, statin, tuloy-tuloy. Walang problema. Pero yung combination ng sakit, yan ang exciting. Diyan yung gagamitin mo yung utak mo para malaman ng doktor paano ititimbang. Pag isang pasyente may asthma, may hika, medyo kontra ang mga gamot. Paano kontra? Sakit sa puso, Doc Lisa, maganda ang beta blocker. Beta blocker, katulad ng metoprolol, pampakalma ng puso, pampababa. Sa sakit sa puso, maganda rin aspirin, di ba? Pampalabnaw ng dugo. Pero yung beta blocker at aspirin, medyo kontra yan sa hika. Ayaw mo yan sa hika, yung metoprolol, baka makahika konti eh. Yung aspirin, ayaw rin yan sa hika. Opposite sila eh. Sa hika naman, gusto mo salbutamol, beta agonist, kabaliktaran. Pero yung salbutamol, eh medyo kontra <laughs> naman sa puso, di ba? So ano gagawin natin? Simple lang.
Sa akin, ano ang mas malala at priority nating sakit? Kung kayo ay isang batang lalaki, 30 years old, talagang may hika, hika talaga. Tapos may konti ka lang heart problem, may konti kang high blood, pero 35 na lalaki, talagang hika ang problema mo, eh gagamutin kita sa hika. Okay sa yung salbutamol, steroids, yun ang priority ko kasi hinihika ka eh. Yung sakit sa puso mo, konti lang naman, konting high blood lang, mabilis lang gamutin. So, ganun ang priority ko. Kung kayo naman ay may edad na, 45 years old, 50 years old, na heart attack na, natake na sa puso. Tapos, nagkataon na may konting huni, may konting wheezing sa baga, eh malamang di ko kayo bibigyan ng salbutamol. Kasi priority ko yung puso. Na heart attack na, eh, mahina na yung puso. Hindi ko na bibigyan ng salbutamol. Ba't ko pa bibigyan? Baka lalo ka atakihin. Ang priority ko, yung puso. Ngayon, meron pa ako isang strategy eh. Ito, hindi ito gano'ng tinuturo ng doctors kasi hindi rin alam ng layman, pero para sa akin, mas effective eh, ginagawa ko. Kung meron kang sakit sa puso, meron kang hika, medyo alanganin. Ang gagawin ko, half dose. Di ba yung salbutamol, isang vial siya? Gagawin ko, kalahati lang nun, kalahati tubig. Distilled water or NSS. Kaya makukuha mo pa rin yung benepisyo konti, eh, mas bawas yung side effect. Ganun ang timplahan. Ha? Ganun ang timplahan. Sana malinawan nyo. Okay? So, pwede ang salbutamol pero may konting dapat konsulta sa doktor. Kung kaya nyo naman maisip, mas matatitimpla mo yung gamot mo. Ano mas priority natin? Pakita natin ito. Si Reggie, ang camera woman natin. Ito ang gamutan sa hika. Karamihan sa kababayan natin, ang gamutan puro relief lang. Ang gusto nila, panandalian lang. Katulad ng salbutamol, yan ang gusto nila. At iba pang mga, may mga erol lahat yan eh. Fenoterol, salbutamol, yan, relief lang yan. Mga 15 minutes lang ang ginhawa, pero babalik ulit yung hika. So, yan ang malaking pagkakamali ng marami nating kababayan na gusto natin talaga i-educate buong Pilipinas. Kung malala hika nyo, kung ang atake nyo is twice a week, di ba? Every 2 weeks, inaatake kayo, hindi na kakayanin ng puro salbutamol. Hindi kayo gagaling. Baka lalo nga lumala kasi puro short term lang eh. Kung madalas ang atake nyo sa hika, once or twice a week, lagi kayo nagpa-puff, wala tayong choice. Ayaw natin itong relief. Yan ah. Hindi pwede relief lang na puro erol lang, salbutamol. Kailangan natin, papakita natin, focus natin maigi, ang prevention.
sa hika. Ano tong prevention sa hika? Kailangan mo inhaled steroids. Huwag matakot sa inhaled steroids. Inhaled lang naman yan na steroids eh. Hindi naman prednisone, steroids na iniinom na may side effect. Pag inhaled, kasi sa baga lang pumapasok, konting-konti lang side effect. Ito yung mga magaganda, budesonide, fluticasone. Pag nag-inhale ka ng steroid sa hika, kalmado yung hika. Makakalma mo siya ng 24 hours, 2 days, 1 week, 1 month, kalmado. Hindi ka nagagamit nitong salbutamol. Kasi yan ang mali ng kababayan natin. Puro lang reliever na may side effect pa nga. Yung sinabi ko nga, kabog ng puso, bagsak potassium, eh kailangan mo steroids. Magtanong sa doktor, merong mga murang generic na inhalers na rin ngayon. Ito kailangan mo preventer. At ang ibang ginagawa, kung may budget tayo, mas maganda combination. May relief for 15 minutes, biglaan. Meron ding prevention. Ito yung combination. Mga sikat to, mga Seretide, sikat na sikat. Symbicort, sikat na sikat ang presyo, mahal. Meron din tayong mga mas mura na brands. Palagay ko, alam nyo eh, sinasabi ng followers ko, Doc Lisa, sila na natuturo sa akin eh. Salmeflo, mas mura, may Almed daw. So yung combination, may steroids na, may beta agonist pa konti, mas maganda. Okay? So sana naintindihan nyo, medyo malalim yung turo ko para sa salbutamol. Turo ko na rin, Doc Lisa, tinuturo ng mga pulmonologists eh. 95% daw ng gumagamit ng inhaler, nasasayang lang. Bumili tayo inhaler, 1,000, nasayang yung 900 pesos. Paano pag-puff daw? Eh, mali-mali daw, ano, pag-puff nila, hindi humihinga agad. Ano. Lagyan natin, pinindot mo siya, hindi ka huminga, di naipit lang dito sa bibig yung gamot, diba? Sayang. So, tinuturo nga natin, kailangan nakasabay, nakasara ang bibig, sarado yung labi. Pag puff mo, wala pa 1 second, hinga malalim, at pigil para pumasok yung gamot at hindi masayang. 90-95% mali yung paggamit, sayang yung gamot. Kaya hindi gumagaling. Ha? Next. Tapos na tayo sa decongestant, sa sipon. Pangalawa, salbutamol. Pangatlo ay ang, ito, syempre, pain reliever. Ang dami nating mga pasyente nakikita na mga nagda-dialysis, di ba? Tingnan niyo yung mga grupo ng dialysis, yung mga tinutulungan ko, Dialysis PH, Philippines, tsaka meron pa isang grupo ng dialysis eh. Marami sa kanila sasabihin, Doc, eh, hindi ko alam eh, napainom ako ng pain reliever, tuloy-tuloy, sakit katawan ko eh. Inom ako na inom, yun, na dialysis tuloy, di ba? Kaya ang babala natin, yung mga napapanood yung over-the-counter, Pwede inumin kung sobrang sakit. Palagay natin, napilay ka. O talaga may masakit na operahan ka, masakit na masakit yung ulo mo, o may ano talaga.
Naoperahan.
Pwede ka uminom ng pain reliever. Isa, dalawang tableta. Baka kung 3 times a day, isang araw, pinakamatagal siguro dalawang araw, tigil na. Ha? Huwag aaraw-arawin ang pain reliever. Huwag lalampas ng 1 week. Sabi yan ng mga kidney experts eh. Kasi pag sinobrahan mo 1 week, kahit nga minsan 3 days, 4 days, may damage sa kidneys konti eh. Oo. Mawawala nga yung kirot mo sa ibang katawan, masisira pa konti-konti ang kidneys. Eh kung itutuloy-tuloy mo yan, itong mga mefenamic acid, generic to diclofenac, ibuprofen, naproxen, celecoxib, posibleng may side effect sa kidneys, posibleng makasira, at sa ibang araw, pag pahina na pahina yung kidneys, pwede magka-damage, di ba? Pwede mabot sa kidney failure. Kung masakit ang katawan, ang tulungan natin, Doc Lisa, pwede naman yung mga hot compress, di ba?
Hot pack. Oo.
Paano yung mga hot pack?
Bili lang po tayo ng bag, yung rubber bag sa mga botika, lagyan ng mainit na tubig, ibalot sa tuwalya at ilagay sa lugar na masasakit.
Lagay mo lang. Bihira lang ako uminom ng pain reliever. Kahit doon, napilay nga ako eh.
As needed lang po ang maganda.
Oo. Nakainom lang ako siguro isa, dalawa. Pwede na yon.
Mm.
At meron namang pain reliever, yung NSAID na pinapahid. Mas okay yon.
Pwede din yan.
Kasi pag ininom mo, ay may possibles, kahit maliit ang risk, may konting tama yung kidneys mo. Pero pag yung pain reliever na pinapahid, di ba? Yung mga gel, ano brand ba yung mga Voltaren gel?
Mm. Oo.
Oh, parang gano'n.
Oo. Fastum gel po.
Fastum gel. Very fast maubos ang pera mo. Fast kasi. 500 <laughs> pesos isang tube eh.
Tube.
Kaya titipirin mo.
Pero yun, sa balat lang po. So, hindi iinumin yon.
Yan, oo. Papasok sa katawan mo pero pa konti-konti. Sana nga maging mura itong mga gamot. Pero okay naman, mabisa siya. So, sa mga pain reliever, meron sabihin, Doc Lisa? Ano? So, yan na. Sa pain reliever, iingat po tayo.
As needed lang po, kung pwede.
As needed lang, kasi may possible side effects sa kidneys. Tapos, may isa pang side effect ang pain reliever. Pwedeng makasira ng tiyan. Ito, pakita ko yung mga side effect ko. Sasakit ang tiyan. Okay? Pwedeng mabutas ang tiyan. Maganda after meals. Pwedeng ma-dry mouth. Pwedeng ma-constipate. Yan ang common side effects ng pain relievers. Yan, ah. Bakit pa iinumin? Eh kung sobrang sakit eh. 'Di ba? May tulong siya, lalo na yung mga naoperahan, kailangan mo talaga pain reliever. O, pakita natin ha. Ito, pwede makagasgas ng tiyan.
Ang possible side effect niyan. Lalo na kung umiinom ka ng aspirin. Umiinom ka na ng aspirin para sa puso, medyo mahapdi na konti yan sa tiyan, dagdagan mo pa ng pain reliever, magiging doble. Diba? Tapos ito, pinapakita ko nga, pwede rin masira ang kidneys. Yan. Ngayon, sasabihin ng iba, eh doc, kung may side effect sa tiyan, kung masisira ang kidneys, ba't ko pa inumin? Hindi nila ako iinom. Ay may tulong yan. Paano kung, yun na nga, naoperahan ka, sobra sakit, hindi ka makatulog, di ba? So, kailangan mo talagang, may mga pagkakataon pag sobrang sakit ang ulo, may mga cancer pain, di ba? May cancer, may matinding masakit na masakit yung likod. Minsan wala kang choice eh, iinom ka isa o dalawa. Pero yun na nga, tinuturo natin exercise, huwag lang pang matagalan.
Pero yung mga nagkasakit ng kidneys talaga, sila kasi yung ordinaryong rayuma, ordinaryong sakit ng katawan, inaraw-araw yung pag-inom. Bali yun yung pinapaalalahanan ni Doc Willie, yung mga ginawa hong vitamins ang pain reliever.
Oo nga, daming kababayan natin, oh, pahingi pain reliever. Minsan meron tayong mga follower, mga 18 years old, Dok, sakit na ulo ko, pahingi ng tablet. Hindi siya, mali eh. Di ba? Kung masakit ang ulo, tulog mo. Di ba? O, kunyari, may away lang kayo, masakit na ulo. Hindi siya kailangan. Huwag agad-agad iinom ng gamot. Mas gusto ko natural remedies. Pag kailangan, iinumin natin. Doon lang tayo sa tama. Tapos isa pa, sasabihin nyo, Doc, eh bakit ina-advertise? Hindi naman sinasabi na bawal. Actually, sinasabi naman <laughs> bawal eh.
Sa bandang huli,
Sa bandang huli, sasabihin nila, if symptoms persist, consult your doctor. Ang ibig sabihin ng if symptoms persist, huwag mo inumin na matagal, di ba? Pag matagal yung sintomas mo, 1 week na, eh, consult your doctor.
alamin na ang dahilan bakit kumikirot.
Pero kadalasan di nga maintindihan. Para sa akin nga, dapat palitan yung disclaimer eh. Dapat gawin na lang, maaring makasira ng kidney at tiyan sa pangmatagalang gamit. Sa tingin ko, mas malinaw yun eh. Maaring makasira ng kidney at tiyan sa pangmatagalang gamit. Pero pag short term lang, wala namang kaso. Ha? So, yan ha. And ang last na gamot na iingatan natin ay ito. Ako, mahilig ako nito dati. Paracetamol, di ba? Sabi nila, the safest pain reliever, paracetamol. Actually, safe naman siya. Mas safe siya than the other medicines. Kaya lang, dahil nga medyo safe siya, maraming mga over-the-counter medicines, Doc Lisa, na maraming over-the-counter medicines na may laman na paracetamol. Maraming brand eh, baka uminom ka ng paracetamol sa lagnat.
Tapos, makirot ang katawan mo, uminom ka rin. Yung pain reliever, may halong paracetamol din. So, nadoble na yung paracetamol mo. Eh, may maximum dose tayo a day nito eh. Ang maximum dose sa Pilipino, siguro on the average, mga 3 grams. 3 to 4 grams eh, kasi mas payat ang mga Pilipino. 3 grams in 24 hours. Ito yung 500 milligrams paracetamol every 4 hours. Huwag mo ilalampas.
Oh, isang tableta lang po kada 4 na oras. Huwag po isang tableta kada oras.
Oo, depende.
Huwag po.
Oo. Kahit nga yung 500 every 4 hours, may iba nga daw ayon sa pag-aaral, kung may edad na, mas mabilis ma-overdose. Kung may ibang sakit ka, pag may sira ang kidney mo, mabilis ma-overdose. Uminom ng alak, mabilis rin ma-overdose tong paracetamol.
Maliit ang build.
Maliit ang build. So, dapat alam mo yung dosis, lalo na sa mga bata, sundin lang. Pag sinabing isang kutsarita, isang kutsarita, 5 ml, hindi yung isang kutsarita, ginawa isang kutsara, pwedeng ma-overdose ang bata. Pakita natin to, Reggie. Yan. So, ang paracetamol kasi, yan o, acetaminophen, pag nasobrahan, pwede ring magsuka, pwede masira ang liver, may mga side effects yan. Okay? May mga protocol ang doktor. Karamihan ng gamot na iniinom natin na dumadaan at na may metabolize or parang nasinisira or binibreakdown ng atay natin. Napakahalaga ng atay natin. Karamihan ng gamot, pag ininom mo, ang atay ang magbe-breakdown. Para, palagay natin, uminom ka ng gamot sa high blood, sa diabetes, sa kirot. So, pag natapos na yung epekto, sisirain na nung liver, atay mo yung gamot, mawawala na. Maaalis na yan sa ihi, sa dumi. Ngayon, ang problema, kung may tama yung atay mo, kung malakas ka uminom ng alak. Ang atay kasi para sa akin, para siyang highway eh, daanan siya eh. Daanan. Meron lang limit yung daanan. Hindi siya, kung ang daanan ganito lang kalaki, tapos uminom ka ng alak. So pag uminom ka ng alak, di nagamit mo yung isang daanan nung sa atay. Tapos sasabayan mo pa ng mga gamot mo. Meron kang gamot sa high blood, may gamot ka sa, lalo na sa mga depression, pampatulog, yan, uminom ka ng gamot, pwede ma-overdose. Kaya sinasabi ko, wag, kung pwede umiwas sa pag-inom ng alak, kung umiinom kayo ng mga gamot, especially mga gamot sa depression, sa utak, sa mga nervyos, kasi ma-overdose eh. Paano ma-overdose? Uminom ka ng alak, di ba? Uminom ka ng alak, so napupuno na to. Napupuno na itong liver natin, minemetabolize yung alak. Tapos yung gamot mo, hindi na mabe-breakdown ng liver. Kasi na-occupy na nung alak eh. Ang mangyari, ma-overdose yung gamot mo.
Kung ang inom mo sa antidepressant ay 10 milligrams, sabayan mo na alak, di parang 20 milligrams yung epekto. Paano? Naiipon. Naiipon. Parang sa alak yan eh. Mabilis ang inom, malakas ang lagok, hindi rin kaya ng atay, malalasing agad. Kaya yung iba dinadahan-dahan at with meals. Okay? So, ingat din tayo sa mga iinumin. Okay? How to avoid medicine side effects. Ang final tips ko, maganda itong mga tips natin, ang tamang pag-inom ng gamot. Okay? <laughs> Paano ang tamang pag-inom? Itong dalawa, lagi niyo pong tinatanong. Number 1, pwede ba uminom ng expired medicine? Doc, meron akong medicine eh. Ikaw, Doc Lisa, marami kang expired na expire yung gamot. Pwede pa ba inumin ng expired medicine? Ang pinaka-safe na sagot ay expired na eh. Wag na lang. Diba? Wag na lang. Kung gusto mo talagang very safe, maingat, legally okay, wag na lang inumin kasi nakasulat nga expired na eh. Ano yung pinagsasabi ng iba na may 3 months pa yan, may extension pa ng 6 months? Actually, may konting katotohanan to eh. Kasi ayon sa US FDA, gumawa ng pag-aaral sa US eh, Food and Drug Administration nila. Inaral nila yung mga gamot na 1 year, 2 years nang naka-imbak na expired. Chinek nila kung may bisa pa. Ang nakita nila, 90% ng expired medicine may bisa pa. 90%. 10% wala nang bisa. Siguro yung 90% yung bisa, baka kalahati na lang, pero may bisa pa rin siya. So, may epekto pa rin siya. Kaya lang, siyempre legally, yun na nakasulat na expiration, tapos ininom mo, hindi ka gumaling, eh, yun din. Pero yun lang sinasabi ko, kung 1 month, 2 months, kung wala ka talagang pera, wala kang mabili, eh, may effect pa rin siya. Hindi agad nawawala yung effect.
Or kung hindi mo nakita. Pero dahil nilagay nga best before, ibig sabihin 100% bisa, edi yun nga yun sa pag-aaral, less na yung bisa, wag na lang.
Oo, wag na lang.
Tsaka dito sa atin sa Pilipinas, mainit. So, kasi may epekto din ang temperature dun sa bisa ng gamot.
Oo nga.
Kung sa ibang bansa, malalamig, maaaring pwede pa, pero sa atin mainit eh.
Oo nga. Ay, bakit yung tinapay best before, eh, kinain pa rin natin <laughs> isang araw, 2 days after? Pwede pa naman, di ba?
Kung hindi mo naman sinasadya eh.
Oo.
Pero minsan nga, ingat ka rin kahit nga hindi pa expired. Pag mainit, nagkakamold.
Oo. So, yun, depende yan. Depende kung saan nakatago. Pero to be safe, wag na lang. Okay? How do you store your medicines? Paano tinatago yung gamot para may bisa? Ang gusto nga ng gamot, dapat cool, dry place, malamig. Huwag nyo lalagay yung gamot sa kotse. Ha? Pag nilagay nyo sa kotse, naarawan yan, wala, parang na-expire ng maaga. Huwag nyo rin lagay sa wallet, di ba? Pag sa wallet, ako, mainit dito, nauupuan mo, madudurog pa yan.
Huwag din lagay yung gamot sa banyo, di ba? Sa banyo, naliligo ka, sa banyo, magiging moist, magbabasa-basa yun. Diba? Tsaka syempre, ilalayo natin sa mga bata yung